Hindi na dapat binabalikan si ex. Bakit? Makinig ka para malaman mo. Ika nga nila, mas mabuti nang iwan o itapon na lang ang isang bagay na nasira kaysa ayusin ito, lalo't di mo naman na magagamit. Learn to let go. Kapag iniwan ka na at bumalik sa'yo, maniwala ka sa akin, hindi na iyan totoo. Hindi lahat ng bumabalik ay nagbabago. Kasi ang iba, kampanteng bumalik para ulit-ulitin lang ang mga bagay na naging dahilan ng paghihiwalay ninyo. Alam kasi nilang ang mga ginagawa nila ay parang baliwala lang sa'yo. Ikaw itong si tanga, tinatanggap mo kasi mahal mo yung tao, kaya ka naaabuso. Alam mo, ang salitang second chance ay mayroong binabagayan. Kaya wag na wag mo basta ibibigay iyan kung ayaw mo ulit masaktan. Tandaan mo yan. God bless.